Pinili ni Haro na gamitin ang kanyang natatanging kakayahan at maingat na pinatamaan ang mga papalapit na dart at mga zombie soldiers, labis na ikinagulat ni Jin Hyuk. Agad siyang sumugod kay Jin Hyuk at sinubukang magtulungan ng isang matinding slash. Sa kabila ng kanyang matinding atake, nakaiwas si Jin Hyuk sa mga ito ng bahagya. Hindi siya tinatablan, kaya't muling tumutok si Haro kay Jin Hyuk at isang malupit na tawa ang umalingawngaw mula sa kanyang bibig. Tinutok na niya ang espada niya upang tuluyan itong itusok kay Jin Hyuk. Ngunit sa isang hindi inaasahang pangyayari, isang dart ang tumama kay Jin Hyuk at tumagos, tumama rin sa katawan ni Haro. Aminado si Jin Hyuk na kung hindi dahil sa rebound effect ng Battle Foresight, malamang ay hindi magtatagumpay ang kanyang plano. Ang kanyang sinadyang plano ay ang pagbaril kay Haro mula sa kanyang blind spot gamit ang poison dart, at ito ay naging matagumpay. Kahit nagalit na galit si Haro, bigla siyang nahulog at nanghina. Nahulog si Jin Hyuk at sinubukang hawakan siya bago ito tuluyang mahulog sa lupa. Ngunit may kakaibang pakiramdam na nanatili sa kanyang mga kamay, tinanong niya ang sarili kung dulot ito ng paralytic poison mula sa dart. Nagdesisyon si Jin Hyuk na utusan ang isa sa kanyang mga goblin zombies na kuhanin ang dart, at agad niya itong inabsorb. Sa sandaling yun, nakamtan ni Jin Hyuk ang isang bagong uri ng resistensya sa epekto ng dart, at nakuha rin niyang magkaroon ng paralytic ability. Habang pinagmamasdan si Haro, sinabi ni Jin Hyuk na may kakaibang kapangyarihan si Haro. Samantala, si Haro ay nagising sa isang maginhawang ethereal realm, lumulutang sa isang magandang pink na tanawin, may hawak na espada. Nalilito at naguguluhan, hindi niya malaman kung nasaan siya. Bigla siyang nilapitan ng isang lalaki na nagtanong kung siya ba ang bagong tagapagdala ng Dragon Slayer Sword. Tiningnan siya ng lalaki, napansin ang kanyang kabataan, at tinanong ni Haro kung siya ay isang dobe. Sagot ng lalaki, tama at mali ka. Naguguluhan, nagtanong si Haro ng paliwanag. Ngunit mabilis na itinutok ng lalaki ang kanyang espada sa leeg niya bilang babala. Kung hihigpitin mong gamitin ang espada na yan ng walang tamang paghahanda, tiyak ay ikaw ay kakainin nito, sabi ng lalaki. Nagising si Haro sa pagiging alumpit, na may dala pa rin ang mga kamay ni Jin Hyuk. Nang magising, nagtanong siya kung ano ang nangyari at bakit siya karga ni Jin Hyuk. Tinanong siya ni Jin Hyuk, nang bahagyang namumula, at sinabing ipapaliwanag niya ang lahat sa kanya mamaya. Habang nagpapahinga si Haro sa kama, inilatag ni Jin Hyuk ang kanilang plano. Kailangan nilang mag-replenish ng mga gamit at magtuloy sa ika-10 palapag ng tore. Ipinaliwanag ni Jin Hyuk na bawat ika-10 palapag ay may isang mahalagang syudad at isang boss monster na kailangang talunin upang magpatuloy. Nabanggit ni Haro ang kanyang kaalaman tungkol sa matinding orc warrior na si Vulcan, na katulad ng isang lord level na halimaw. Inamin ni Jin Hyuk na tama siya, gayunpaman, nang iminungkahi ni Haro na magsama-sama silang lahat pagkatapos nilang magpagaling.
Agad itong pinigilan ni Jin Hyuk at sinabi ng malakas na hindi. Inilahad ni Jin Hyuk na mula ngayon, maghihiwalay sila ng landas, hindi na siya makikisama sa grupo. Nagulat si Haro at tinanong si Jin Hyuk, nag-aalala kung iiwan na siya nito. Pinatibay ni Jin Hyuk na hindi siya iiwan at ipinaliwanag na hindi natapos ang mga alaala ni Haro noong limang palapag. Ayon kay Jin Hyuk, ang espada ni Haro ay isang demon blade na may kakayahan katulad ng Ego Sword, isang kapangyarihan na kayang magbigay ng napakalakas na lakas, ngunit unti-unti nitong winawasak ang iyong isip. Habang nakaupo sa kama, sinabi ni Jin Hyuk na hindi niya dapat umasa sa isang hindi matatag na kapangyarihan kung hindi ay maghuhulog ito sa kanya bago pa man makarating sa ika-100 palapag. Inutusan niya si Haro na palakasin ang kanyang sarili ng mag-isa at umakyat patungo sa ika-10 palapag ng mag-isa, iyon ang kanyang homework. Tanggap ni Haro ang hamon at nangako na magiging karapat-dapat siyang kaalyado ni Jin Hyuk. Tumango si Jin Hyuk at ngumiti ng konti, sige. Kinabukasan, tatlong tao, si Jin Hyuk, Vulcan, at Haro, nagtambad sa kalsada. Nagpasalamat si Haro sa lubad at nagpahayag ng intensyon na makahabol kay Jin Hyuk sa lalong madaling panahon. Tiniyak ni Jin Hyuk na maghihintay siya at naghiwalay sila ng landas, ang bawat isa ay nagsimula sa kanya-kanyang paglalakbay. Ilang araw ang lumipas at nasa ika-9 na palapag na sila. Patuloy na sinusubok ni Jin Hyuk ang bagong maskara na nakuha mula kay Haro. Sa kanyang harapan ay mga nilalang na hindi kagaya ng mga goblin na hinarap niya kanina, ngunit hindi naman sila nagdulot ng tunay na panganib. Napansin ni Vulcan ang kalmado ni Jin Hyuk at tinanong ang kanyang opinyon, ngunit mas interesado si Jin Hyuk na pag-usapan ang papel ni Vulcan sa pagkuha ng mga kaluluwa ng orc upang makagawa ng Orc Soul Soldiers. Sumagot si Vulcan na tila naging routine na nila ang paggawa ng mga waves, at tinanong ni Jin Hyuk kung anong pakiramdam niya dito. Sinabi ni Vulcan na nag-e-enjoy siya, ngunit hindi napigilan ni Vulcan na mapansin ang pagiging walang pakialam ni Jin Hyuk, sapagkat hindi pa niya nabanggit si Haro mula nang magsimula silang maglinis ng mga palapag. Tinanong ni Jin Hyuk si Vulcan kung anong ibig niyang sabihin, at saka inamin na hindi sana niya tinanggap si Haro bilang kaalyado kung alam niyang mabibigo ito. Kinikilala ni Jin Hyuk ang lakas ni Haro at ang kanyang matibay na hangarin para sa paghihiganti. Agad niyang pinayuhan si Vulcan na mag-focus sa paghahanap ng mas maraming orcs upang matupad ang kanilang misyon, dahil hindi sapat ang manual wave. Nagulat si Vulcan at ipinahayag ang kanyang hindi pagkakasunduan sa tila kawalan ng respeto ni Jin Hyuk sa mga nakatatanda. Tanong niya kung nasaan ang mga magulang ni Jin Hyuk. Tahimik na sumagot si Jin Hyuk na wala siyang magulang at tinanong kung anong masama roon. Nabigla si Vulcan sa sagot na yon, kaya't ipinaliwanag ni Jin Hyuk na pinalaki siya sa isang orphanage, na naging dahilan ng kanyang kasalukuyang ugali.
Sa isang sandali ng pag-unawa, inilagay ni Vulcan ang kanyang kamay sa balikat ni Jin Hyuk at nagtanong kung gusto niyang mag-hug. Mabilis na umatras si Jin Hyuk at sinabi kay Vulcan na huwag siyang lapitan, dahil hindi niya gusto ang awa. Gayunpaman, pagkatapos ng tensyong yun, nakuha ni Jin Hyuk ang titulo ng Orc Slayer at umakyat sila sa ika-10 palapag, ang Room of Trials. Pagdating nila, isang abiso ang lumitaw na nagsabing kailangan nilang talunin ang boss upang magpatuloy. Kung mabigo, babalik sila sa ika-9 na palapag. Isang scoreboard ang ipinakita na may mga record ng mga naunang clears, lahat ng natapos sa loob ng isang minuto. Napansin ni Jin Hyuk na wala ang pangalan ni Vulcan, at sinabi ni Vulcan na wala ring pangalan ni Jin Hyuk doon. Ipinaliwanag ni Vulcan na karamihan sa mga record ay nagmula sa mga miyembro ng mga great species dahil sa kanilang likas na kakayahan. Nagmungkahi si Jin Hyuk na subukan nilang basagin ang record ngayon, at natuwa si Vulcan sa ideya. Nagbigay ang sistema ng isang minutong preparasyon bago ang laban sa boss. Pinili ni Jin Hyuk na gamitin ang oras na ito upang magplano. Inutusan niya si Vulcan na gamitin ang kanyang Demon Soul Soldiers upang i-immobilize ang boss pagkapanganak nito, at agad na inutusan ni Vulcan ang kanyang mga Soul Soldiers. Tumayo si Jin Hyuk at inilagay ang kanyang kamay sa sahig, nag-activate ng isang magic circle na nagmaterialize ng isang magic spear. Nang may matinding determinasyon, nagcast siya ng enchantments tulad ng piercing, dexterity, resilience, lethal, at demonic energy sa spear, at naging madilim na kulay purple ito. Nakatayo silang tatlo, si Jin Hyuk, Vulcan, at ang Soul Soldiers, at naghintay sa pagdating ng boss. Dumating ang sandali ng katotohanan nang magsimula ang countdown. Sa bilang na 3, 2, 1, sumabog ang malalaking mata ng Great Orc Warrior at siya'y nagmaterialize sa kanilang harapan. Mabilis na inutusan ni Vulcan ang kanyang Soul Soldiers upang i-immobilize ang orc, at walang kalagoy-lagoy nila itong ginawa. Itinapon ni Jin Hyuk ang spear na may nakakagulat na bilis, at isang iglap, nahati ang ulo ng boss, na nag-shatter sa record sa loob ng mas mababa sa isang segundo. Nagbigay ang sistema ng pagkakataon kay Jin Hyuk na immortalize ang kanyang pangalan. At pinili niya ang Ghost Face. Agad na kumalat ang balita sa lahat ng mga manlalaro na ang record-breaking feat ay naabot ng Ghost Face, kaya't hindi nakapagtataka na si Jin Hyuk nga ang nagtagumpay. Sa ikawalong palapag, nagulat ang mga tao, kabilang si Haro, na nagdesisyon na kailangan niyang magdagdag ng higit pang pagsasanay upang makahabol. Hindi nakapaniwala si Vulcan sa tagumpay nila. Ang pagpapaluhod ng mga record ng four great species ay isang hindi kapani-paniwalang tagumpay.
Na tanging sila lamang ang nakagawa. Nang magtagumpay sila, nagpatuloy na sila sa ika-10 palapag, at si Vulcan ay sumang-ayon at pinayuhan silang maghintay kay Haro. Pagpasok nila, nakatanggap si Jinhyuk ng abiso na siya ay dumating na sa ika-10 palapag at nakuha ang bonus na 5 sa lahat ng kanyang stats at ang pagpapagana ng auction system. Sa huling eksena, isang lalaki ang nagtaas ng gintong coin sa ere, pinagmamasdan ang bagong record na nabuo at iniisip, "Ghost Face, ha."